Ni-raid ng mga otoridad ang limang panibagong residential villas sa Angeles, Pampanga. Pinaniniwalaan kasi na pinagtaguan ito ng mga sangkot sa illegal na POGO. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Audrey, nandito ako ngayon sa isang leisure park sa Clark Freeport, Angeles City, Pampanga, kung saan isinagawa ang raid sa limang residential villas na pinaniniwalaang nagtatago ang mga sangkot sa iligal na POGO. Sangkot umano sa human trafficking ang mga naninirahan sa mga villas na pinasok ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, SAF at CIDG kagabi. Pagmamay-ari ng property sina Wang Ziyang, Ling Baoying at Zhang Ruijin. Sangkot si Wang Ziyang sa mga ni-raid na illegal POGO hub sa Bamban, Tarlac. Si Baoying at Ruijin naman ay mga convicted money launderer sa Singapore. Sinasabing business associates ng tatlong foreign national si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Sa paghahain ng search warrant, nadiskubre ang ilang billing receipts na nakapangalan kay Zhang Ruijin sa isang pink na villa. Dagdag pa rito, na-identify sa operasyon ang isang driver at dating PNP officer na hinihinala ring security officer ni Mayor Guo.
Yung driver tsaka yung security, chine-check natin yan. Ano? Actually, balak namin siyang imbestigahan kasi bakit siya nandito, and then nung tinanong namin kung ano yung trabaho niya, sabi niya siya raw yung nagsi-security dito sa mga VIP dito. And then nagulat na lang kami, eh, dati pala siyang miyembro ng Philippine National Police.
Ilang mga kaduda-dudang larawan ang natagpuan sa pagsisiyasat ng PAOCC sa cellphone ng dating PNP officer.
Siguro kailangan niyang paliwanag yung mga pictures ng mga like yung mga tinotorture, and then pictures ng mga isang insidente ng pamamaril.
As of 1:32 a.m., 18 closed at isang open vaults ang natagpuan sa mga villas. Sa ngayon, 20 foreign nationals na ang nasa kustodiya ng PAOCC na nahuli sa Angeles. Makikipagtulungan ang PAOCC sa Bureau of Immigration para i-review ang mga dokumento ng foreign nationals. Audrey, sa loob ng Pink Villa na makikita nyo sa aking likuran, nakita ang mga billing statement na nakapangalan kay Ruijin na kung saan nakaantabay pa ngayon o nagbabantay pa ngayon ang Special Action Force. Sa ngayon, Audrey, nakaantabay pa ang mga otoridad habang inaantay pa ang paglabas ng panibagong search warrant para sa susunod na operasyon. Balik sa inyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.